Hey guys. Morning guys. Natay ibon diri guys nga kaiba yung tunog guys. Saan nga yan? Saan kaya yun? Nasa niyog. Nasa niyog guys. Kaiba yung tunog. Kaiba yung tunog guys. Guys, itong bahay natin guys oh, na ipaayos natin to guys. Paayos natin tong bahay natin guys kay murag gianay na guys. Ibon. Ibon. Gianay na yung bahay natin guys. Yan guys oh. Kawawa yung bahay natin guys. Na naipon naman akong pira guys. No, ang loob guys. Kuan guys. Paayos natin to guys. Ito sa CR guys. Yan oh. CR. Natay tubig diri oh. Tubig isang drum. Natay banggira nga kawawa na kay guys. So itong ipaayos guys yung bahay natin kay kawawa na kaistanan. Di na kawawa. Ano? Oh, yan oh. Yan. Yan ang guys ang ato. Anong bahay natin guys. Sira-sira na. Oh, naman nating ref guys. Yan ang laman guys, itong ref. Tubig. Babaw. Ito guys, wala gid guys. Kawawa na gid ang atong ano guys. Bahay guys. So ato ning ipa-repair guys. I-repair natin itong bahay natin guys. Kaya ilang taon naman ito. Ilang taon na ito guys. Na oh. Kawawa na guys. Yung ipakita ko lang sa inyo guys yung tinirahan ko guys. Ano kakawawa guys. So ipa-repair na ni guys. Nakahanda naman yung pira. Oh, tingnan niyo guys oh. Bahay na kawawa. Yan oh. Yan. Ang yero na nga ano no guys, ngalaglag na sa ano guys, kalawang. Putol-putol na guys. Pa-repair natin guys. Handa naman yung ano natin guys, pinag-ipunan guys. Pinag-ipunan ko yan guys na ano guys, para sa bahay lang. O gi ano gi Giiba ko yung ano, yung pangbahay. Yan ang ating ano guys. Mga bahay natin guys, kawawa oh. Pero pa-repair natin to guys. Pa-repair natin. Oh, kawawa yung mga yero guys. Ginasapaw-sapaw ko na lang yun guys. Parang maano, makuan ang tagas tulo guys sa ulan guys. Oh, kawawa na guys. Ang bahay guys. So pa-repair natin ang bahay guys. Kay kawawa na talaga. Now. Oh, yan. Bahay. Pag bagyohon nito guys, diretso ni hapla ni guys. So atong ipa-repair guys. Pa-repair na natin. Okay, oh. Laglag pala yan sa ano. Sa pusa. Planggana sa banggira guys. Pa-repair natin to guys. Ito simento naman to guys, pero kuan, dagdaganan pa guys. Dagdaganan pa. Oh. Yan. Bahay natin guys. Sira na guys, sira na yung mga dingding guys at saka yung ano, yung yero. Yan ang bahay natin guys. Sa loob kailangan na repair. Ayusin ang bahay guys, ayusin. Kay grabe nang sira guys. Grabe nga sira na guys. Nag ano tayo guys, nagsaing. Saka nag ano tayo ng ano, yan ang atong ulam guys oh. Kawawa ang ulam. Ito guys oh. Adobo lang na yun guys, adobo na baboy guys, adobong karne. Yan. Ulam natin. So ipa-repair ang atong kulang ni guys. Ipa-repair na lang gyud ang bahay. So ito na guys ang ating nakahanda guys na panggastos. Guys. Nakahanda nga panggastos guys. Para sa ano guys, gasto guys. Sa pa-repair ng bahay guys. Eh, pobre ka eta niya. Na naman ko'y pinag-ipunan pod kunti na pang ano lang din ito, pang pa-repair bahay.
Pa-repair sa bahay guys. Yan. Gilatag na ko guys kay ginabilang ko kayo na guys. Gilatag lang na ako guys. Kay para nga mabudgetan na yung yero. Ang sawali pa rin guys ang atong gawin guys. Sawali pa rin. Sawali pa rin ang ating gawin. Dili ta maghalublak kay di man niya among lupa guys. Dili ini sa amin ang lupa. Pinatira lang kami dito guys. Oh, yan ang budget natin guys. Budget. Salamat guys. Salamat sa panood guys. Nakapa-repair na ta sa bahay guys. Nakapa-repair na ta guys kay handa na yung ano guys, yung budget guys. Kapa-repair na tayo guys. Pinag-ipunan ko yan guys. Naupaw na ko guys o na kuan guys, para maka-repair taon sa bahay.